Anne Curtis pinagtangkaan ng buhay matapos gahasain ni Vhong Navarro. Isang nakapangilabot na balita ang lumabas kaugnay sa patuloy na kontrobersyang kinasangkutan nina Anne Curtis at Vhong Navarro. Ayon sa mga ulat, pinagtangkaan umano ni Anne Curtis ang kanyang buhay matapos maranasan ang gahasain ng aktor at komedyante na si Vhong Navarro. Ang balitang ito ay lalo pang nagpalala sa sitwasyon na nagdulot ng matinding pagkabahala sa publiko at sa mga tagahanga ng aktres. Ayon sa mga malalapit na kaibigan ni Anne, dumaan umano ang aktres sa matinding depresyon at emosyonal na pagdurusa matapos ang insidente na nag-udyok sa kanya upang isipin tapusin ang kanyang buhay. Mabuti na lamang at agad na naagapan ng kanyang pamilya at ng mga kaibigan ni Anne, na ngayon ay patuloy na nagpapagaling mula sa traumang dinanas niya. Ang balitang ito ay nagdulot ng malalim na kalungkutan at galit mula sa mga taga-suporta ni Anne Curtis, na nananawagan ng hustisya para sa aktres sa social media. Mabilis na kumalat ang mga mensaheng suporta manalangin para kay Anne, habang pinupuna naman ang di umano'y malupit na ginawa ni Vhong Navarro. Samantala, nananatiling tahimik ang kampo ni Vhong Navarro tungkol sa bagong akusasyon na ito. Ngunit inaasahan na muling magsasalita ang kanyang abogado upang depensahan ang kanilang kliyente. Patuloy naman hinihingi ng publiko ang agarang aksyon mula sa mga otoridad upang mabigyan ng hustisya si Anne Curtis. Ang sitwasyon na ito ay isang marahil na pinakamabigat na kontrobersyang hinarap sa showbiz industry sa mga nakaraang taon habang ang legal na proseso ay patuloy na ginagampanan. Ang tanong ng marami ay kung paano makakaapekto ang trahedyang ito sa mga karera ng parehong Anne Curtis at Vhong Navarro, at kung mayroong pag-asa pang manumbalik ang tiwala ng publiko sa kanilang dalawa. Sa kabila ng lahat, nananatiling nakatuon ang mata ng publiko sa bawat kilos ng mga sangkot at patuloy na nagdarasal na sana'y magkaroon ng liwanag at hustisya ang sitwasyon na ito.